Ito yung mga nahuling mga paninda. Scatter ka na lang! Buti na, bu hindi ako nadali. <laughs> Hindi ako nadali. Hindi ako nasama.
Kasi na ako ng dalawang pulis.
Ah. Ayan mga nahuli guys, kawawa naman.
Eh, wala pa, hindi ko pa nasabi kila ano, kung
Ay nako, hirap ta. Hirap talaga ang palengke. Wala man ng konsensya yung ating mga kapulisan. Nasa ano na nga,
Nakauwi sila kagabi-gabi na.
nasa tabi na nga ay hinuhuli pa rin. Paano na tayo makapaghanap buhay ngayon? Ganyan kahigpit ang palengke. So ako'y papunta na dun sa aking pa, munting paninda din. Mabuti at hindi ako na uh, dali rin. Hindi ako nadamay sa mga hulihan kasi nasa gilid naman ako. Oo. Kaya ayun, nandito ako papunta. Nandun yung anak ko nagbantay kaya nakauwi ako sa bahay at may kinuha lang ako. Malapit lang kasi ang bahay ko dito sa palengke guys. So pwede naman ako maka makauwi-uwi ng ano, halimbawa mag-C R or di kaya may importante kunin. Basta may paninda, may bantay lang yung aking paninda. Ayan yung aking paninda oh. Malapit na ako sa aking paninda. Hmm. Ayan. Ayan, ito ang aking paninda. Ayan. Ayan na ang aking paninda. O, nali oh. Ito ang aking paninda guys oh. Buti na lang at hindi na ano. Ma- pamasahe mo bukas, dali lang. So ayan guys, pinalitan ko naman din yung anak ko. Pili lang te. Ayan si ate, mamimili din si ate ng ating paninda. Ito te oh, yung ibang kasama niyan. Tatlong piraso na lang natira. Yun. At saka ito may mga terno pa tayong natitira. May pajama din doon, may dress tayo. Ayan. Konti na lang ang ating paninda. At wala na akong puhunan. Ayan, yung mga paninda ko. So ito guys, ang sitwasyon ng palengke public market. Ngayon, medyo maulan-ulan na naman ang kalangitan. Tumutulo-tulo na naman. Tuwing ganitong oras sa hapon talaga ay umuulan guys. So, maraming salamat at ito ang ating update sa mga nanghuhuling mga paninda dito sa bangkita ng Blumentritt. Oo, nahuli sila. Nandun, nahuli sila.
Ay, Blumentritt pala to.
Oo. Thank you so much. Thank you guys. At God bless po. Maraming salamat sa mga viewers. Ayan. Bye.